What's up mga idol? Sa video na to ay magpapalit po tayo ng L C D ng Tecno Spark ten Pro. Requested video po ito. At ito po yung problema niya. Ayan mga idol, nabasa po pala ito at ang nangyari, ayan, nagkagwit-gwit ang screen. Bigla na lang po nag blue screen at hindi na po siya nagdi-display. At paano ba ito palitan ng L C D? Ayan, mag-umpisa na po tayo. Una, kailangan niyo po init-initan ang pinakatakip sa likod. At kapag medyo malambot na, saka nyo po iangat. Gamit po kayo ng pantastas. Ingat din po sa pagtanggal ng takip nito dahil plastic po ito. Kapag nasubraan po ng init, malulusaw na po siya at kulubot-kulubot na, hindi mo na maibalik ng normal. At ayan, iangat natin mga idol after natin natanggal ang mga adhesive sa ilalim. Ayan, ito po yung hitsura niya sa ilalim. At next step po natin gagawin, tanggalin po natin ang mga screw at mag-shoutout tayo rito. Ayan, lahat. At sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon, shout out po sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. At ayan mga idol, after po natin natanggal lahat ng screw, tanggalin po natin yung SIM tray at saka po natin iangat ang pinaka back housing. At kapag naangat mo na ang back case mga idol, ingatan nyo rin po ang fingerprint, baka maputol. Ayan, unahin nyo po yan pagtanggal. At next step, battery. At yung bakal, doon po nakatakip ang pinaka flex ng L C D. Angat nyo rin yan, saka po ang flex. At ayan mga idol, so bago ang lahat, kailangan po natin matesting. So ang kaparehas po na L C D nito ay Tecno Pova five Pro. So compatible sila o iisa lang ang kanilang L C D. Ayan mga idol, brand new L C D po ito. Kaka-order ko lang nito mga idol at sa kabutihang palad, hindi naman po siya namimili ng screen. Ayan, i-test natin bago natin isalpak doon sa frame mamaya or ikabit. So i-on muna natin mga idol, tingnan natin kung may display. At kung napapansin nyo mga idol, maliwanag naman po ang display. Kaparehas talaga sila ng Tecno Pova five Pro. At tingnan natin yung touch. Ayan, normal din po ang touch. Wala pong problema. Sobrang lambot ng screen. So ayan, next step natin gagawin mga idol. Ayan, i-off muna natin at tanggalin natin yung battery connection, L C D. At next step natin gagawin ay tanggalin po natin ang pinaka battery na built-in. So ayan, iangat natin to mga idol, yung adhesive niya. Pero talagang makunat po ang unit na ito. Hindi po siya basta-basta matatanggal. So next step natin gagawin, maggamit po tayo ng lacquer thinner pang-angat po ng battery. Kaya ingat-ingat din po sa pag-angat ng battery. Huwag nyo pong gamitan ng matulis na bagay, lalo na kung may laman, dahil uusok po yan at mangangamoy, pwedeng masunog ang frame. So ayan mga idol, antayin natin ilang minuto lang at ayan, iangat na po natin ang battery. So dito mga idol, kapag nalagyan nyo na po yan ng konting thinner ay talagang lalambot po yan. So palambutin nyo po sa loob ng isang minuto bago nyo iangat ang battery. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, tanggal agad ang battery. So ganun lang kasimple, kapag nagtanggal kayo ng battery, gumamit po kayo ng lacquer thinner para madali lumambot itong adhesive na tinanggal ko. At tanggalin natin yan mga idol para hindi po siya angat mamaya, at lagyan na lang po natin yan ng double-sided tape. At iangat natin tong flex mga idol, connected sa L C D. At ingatan nyo rin mag-angat mga idol dahil meron din pong flex yan sa power, baka mamaya masunggit at maputol.
At next step mga idol, ayan, init-initan po natin ang pinaka L C D at saka natin iangat. Ayan, kahit gumamit pa po ako dito ng metal mga idol, hindi talaga basta-basta maangat kapag bagong model lang po. So twenty twenty-three po ito lumabas mga idol, at nung nabasa lang talaga siya, nag-blackout na bigla. Kaya ingatan nyo mga idol, mabasa ang inyong cellphone kahit bagong bili pa yan. Kapag napasukan po yan ng tubig, talagang masisira po yan. At ayan, naangat na po natin ang L C D at dito po natin makikita kung nabasa ba talaga siya o hindi. At ito na nga mga idol, kung napapansin nyo po, namuti na po pala ang pinaka-flex ng screen pati sa baba. Ayan, ito po yung nangyari mga idol kapag napasukan po kasi yan ng tubig ang pinaka-flex. Ayan, namuti po siya. Doon po yan mag-short at ang mangyayari, magkaroon po ng mga guhit-guhit ang screen. Hindi na po yan marirepair kapag ganun. Ayan, kitang-kita po yung mga namuti or kalawang na talaga siya. Kung baga, yun po yung cost kaya po siya nagaguhit-guhit at wala na pong display. At next step natin mga idol, kailangan nyo po linisan ang pinaka-frame bago nyo lagyan ng L C D. Ayan, so may mga kalawang din po yan. At ayan, tinanggal ko po yung mga sobra-sobrang dikit at binabrasan ko siya para talagang pag ibalik man natin kahit brand new L C D na yan, hindi po talaga yan aangat or kung replacement na. So ayan, pinaka best tips mga idol, kapag nagpalit kayo ng L C D, kailangan malinis nyo po ang pinaka-frame. At ayan mga idol, ang mga Tecno ay marami pong kakompatible na mga L C D. At pinaka the best tips mga idol, pag nagpalit kayo ng L C D, lagyan nyo po ng double tape ang ilalim kung wala man. At tanggalin nyo po yung blue kasi minsan mga idol may, may mga package na po yan na pandikit sa ilalim ng screen. At ayan mga idol, ipit po natin. At ayan, adhesive po ang ginamit natin. Ayan, ganito po ang gagawin nyo mga idol, ipit nyo po siya para hindi angat. At kailangan nyo rin tanggalin ang plastic sa ibabaw ng camera para hindi lumabo ang camera sa harap. At saka nyo po siya ipit mga idol. Dapat mga idol, nakapix po ang pinaka-flex, hindi magalaw-galaw para hindi po yan magugustats at hindi rin po angat ang pinakababa niya. At saka salpak po natin yan mga idol at tupiin lang po natin ng konti. At dito sa pinaka-battery niya ay maglalagay din po tayo ng pinaka double sided tape. At ayan mga idol, napakaganda po ng pag-fix natin ng L C D. Huwag nyo pong kalimutan ang lock ng flex sa L C D para in case mahulog-hulog, hindi umaangat ang pinaka L C D connection. At ayan mga idol, kung napapansin nyo po, napakaganda po ng fitted natin. At ayan, mag-apply na tayo ng double sided tape. At tingnan nyo rin mga idol kung ano ang bagong diskarte natin sa pagpalit ng screen na talagang fit na fit talaga siya at talagang hindi po madadamage kapag ikaw po ang maglalagay. one hundred percent talagang nakadikit po siya at hindi talaga magugustats kapag nadikit mo na. At ayan, ibalik natin yung fingerprint sensor at nilinis din po natin yung mga lagayan ng speaker mga idol or yung butas ng speaker kasi madalas kung nadudumihan po yan or napasukan ng tubig, hihina po ang speaker. At ayan, ibalik natin lahat ng screw at sa mga gustong magpagawa ng mga L C D, mag-P M lang kayo sa ating F B page, Julphone T V Official New Page.
At i-check muna natin, subukan natin kung magcha-charge ba, lalabas ba ang display. At ayan mga idol, normal naman po ang pagcha-charge. So tuloy-tuloy lang po tayo. At next step natin gagawin, ayan, ibalik natin yung lagayan ng SIM at mag-apply din po tayo ng double-sided tape dito sa takip. So pwede rin po gamitan nyo po yan ng T seven thousand kung wala po kayong double-sided tape. At saka natin ayan ilagay mga idol, at talagang bagong-bago pa po ang unit na to. Wala ka talagang makitang kagagas-gas-gas-gas at nasira lang talaga ito noong nabasa. Kaya tips ko, kung isa kang nanonood ng aking video or followers, talagang ingatan nyo po na hindi mabasa. At ito po yung best tricks ko mga idol sa bagong diskarte natin sa pagdikit ngayon. Ayan, dito po natin ilagay ang dikit sa pinakagilid ng screen. At dito naman banda sa baba mga idol, kunti lang po ang ilalagay nyo. At grabe mga idol, napaka-effective po nito ang pagdikit ng screen sa ganitong method ngayon mga idol. Ang dami ko na pong nagawa nito. Ito na po yung ginagamit kong method ngayon pag nagdikit ako ng L C D. At ayan, maglagay pa rin tayo ng guma. Limang guma po ang nilagay natin at tanggalin po natin yan after two hours. At pwede rin kayo maglagay ng scotch tape. So ayan, after two hours mga idol, ayan, tanggalin na po natin yung guma at dito nyo po makikita ang resulta sa ginawa natin. Ayan, fit na fit din po yung likod, na adhesive po ang ilagay natin. At pati po yung screen mga idol, talagang naka-fixed po ng tama. At isa po palang pulis ang may-ari nito, subscriber na rin natin. At ayan, meron din pong plastic yan mga idol. Meron tayong service warranty sa mga bagong L C D. Kapag nagpapalit ka ng L C D, three days to one week observation. Saka po natin ialis ang plastic na to mga idol after three days to one week observation. Kapag nagloko at hindi natanggal ang plastic, mapapalitan po natin ng libre, walang bayad. At kapag natanggal naman ang plastic mga idol, wala na po tayong warranty. At antayin muna natin yan, tingnan natin kung gaano ito kalinaw. Ayan, linisan muna natin mga idol. Meron po pala itong password at hindi ko na po hiningi. Baka mamaya may mawala na files, alam nyo na ang patutunguhan ko. Ayan, testing na lang natin yung touchscreen. Grabe, sobrang lambot po mga idol at nakuha na po pala ito one week na nakalipas. At ayan, ito po yung resulta mga idol. Ang volume okay, ang pinaka-touch niya ay talagang soft touch po siya, wala pong problema at napakalambot po ng touchscreen. Normal na rin po ang charging. Solved na po lahat ang problema. At ito po yung pinagpalitan natin. Sana iwasan nyo po mabasa ang inyong cellphone para hindi kayo mapapagastos.